Take na, Papa.
Kurban
Ha, karaban oh. Matatapos na ba sila? Isang Pakistani, namimitas na lang ng kamatis sa Pinas.
Yung Pakistani, Jawasa ko.
Diyosawa! Oh, isang Diyosawa ko na Pakistani. Namimitas na lang ng kamatis sa Pinas. Kawawa naman ang Pakistaning Diyosawa ko. Wala na kaming makain kaya ayan. Nakikipitas na lang kami ng kamatis. Sa Meme Are, shout out! <laughs> Shout out sa Meme Are! Konti lang naman, mga kalahating kilo lang. <laughs> Shout out sa Meme Are, kalahating kilo lang po ang kukunin namin. Hindi po isang kilo.
Enough or more?
If you want more na, take. Ayan na, oh, ito pwede na to. Oh. Ito, oh, pwede na to. Hindi nakikita ni Adeel. Oh. Ayan, oh. Oh. Pwede na yan, oh. Ilang araw lang hinog na yan. Eh. Ano, nakarai ka na ba? Tama na yan, sige. Tama na yan. May isang kilo na ba yan? Kalahating kilo lang kukunin natin. Oh. Salamat po. Sabihin mo, Papa. Salamat po.
Salamat po. Alika dito, tara na.
<laughs> Tara na. <laughs> Eto pa, kunin pa natin to. Habang wala may may-ari. <laughs> Andun yung mga nagdadamo, oh, nagsisipag merienda na, yung mga nagdadamo.